Nire-ready ko nga pala dito yung bago kong kasangga sa buhay. Kasangga. At dahil may katuwang na ako sa pagvi-video, eto at medyo sinipag ako sa paggawa ng content. Ay Ibiyang, sinasabi ko sa'yo, panindigan mo yan. Para kang kabuti, pasulpot-sulpot lang. Kung kailan lang talaga maisipan gumawa ng content ay saka lang mag-a-upload. Huwag na po kayo magtaka kung bakit ganyan itsura ng kawali ko. Marami-rami na po kasi yung pinagdaanan sa buhay, oo. At 16 years na din yung tanda niyan. Meron nga pala ako ditong nabili na lagayan ng sponge, dishwashing liquid, tsaka nitong steel wool. Para naman hindi kalat-kalat dito sa lababo itong mga panghugas ng plato at kawali. Kung gusto nyo rin ng ganito, ilalagay ko na lang sa comment section yung link. Hinugasan ko na nga din pala dito yung mga manok at pagkatapos ay binalatan naman itong patatas at saka carrots. Sa makakahula na lulutuin ko, may 1,000 shitty meal ka sa akin. Eto nga lang din yung kagandahan pag may ganito kataas na tripod. Hindi mo na iisipin kung saan sulok ng bahay mo ilalagay yung cellphone mo. Inilagay ko na nga din pala dito yung manok at minekos-mekos ng kauntian. So, eto nga pala yung tripod na nabili ko sa Black App. Ayan, nabubukangkang siya ng ganyan. Bukangkang. Huy! At ganito na din siya kataas. Baka gusto nyo din ng ganitong tripod, ilalagay ko na lang din sa comment section yung link. Pagkatapos nga lumambot ng manok, ito at nilagay ko na din yung ibang samya dito sa niluluto ko. Kung kailan naman nabalatan ko na yung patatas tsaka carrot, saka naman dumating tong order ko. 5 in 1 na nga pala to. May peeler, gunting, fruit knife, tsaka bread knife. Panglima yung lagayan. Pagkatapos ko nga magluto, ito at naligo na din ako. Dahil ako ay magsusundo pa sa aking siyang-yang. Arte-artehan ka na naman, Ibiyang. Ay wala naman po sigurong masama kung nag-aayos tayo kahit nasa bahay lang. Ako lang ba yung ganito na grabe kung maglagas ang buhok? Yung halos ayaw mo na magsuklay kasi feeling mo makakalbo ka na. Kaya ito, susubukan ko yung free sample ng Ashley Shine na hair serum. Sobrang bango nito guys, baka gusto niyo ding itry. Ilalagay ko na lang din sa comment section yung link. Thank you for watching. Babush!
Hi!
Yo.
Uy, sa mga ngiti mo, mapaka-plastic.
<laughs>